Hello mga auntie, mga uncle! Babin is here again. Kumusta na mo? Mauna ni, nag-end na jud ang semester, unya, kalakaw na jud, gusto na jud, maglaag-laag na pod within Thailand. So tara, samahan nyo kami. Mm, pagkahuman lang jud sa party sa mga bata, ayan, ang layas ng mga maestra, oh, di ba? Excited lang. Oh, actually, church activity ra jud ay namon ino. Ug panagsa ra jud niya, bakasyon naman pod, so grab the opportunity kay pampawala sa among kamingaw da sa Pilipinas in town, maluoy mo. So padulong dai mi sa Rayong, no, dito sa among kauban sa church sa una, diri na sila sa Rayong. And then mao ni ilang activities, naki-fellowship mi diri, nakisimba mi, yan gimit pud namo among mga kababayan, mga taga Basilan. Shout out Badang and Auntie Rose. Ayan, shout out. So nahuman na ang fellowship nila, nindot jud kaayo lang venue kay daplin mi sa dagat, di basta-basta, no. Refreshing kaayo gyud. Dayon salamat kay kinabusog jud mi. Unya pagka Sunday nangadto na pud mi sa daplin sa dagat sa Rayong gihapon. White sand jud ang ilang dagat rin dapit. Limpyo. White tatsa, lami iligo. Actually, first time na ako diri nagsuroy sa Rayong, no. Oh, di ba nindot kaayo nya. Next stop namo is ang mangrove. Nindot talaga kayo guys. Uy, taas kaayo niya. Pwede ka diri mag-exercise, mag-walking niya, mag-imot-imot. Pwede pud. Pwede pud nimo agian ning tree, o di ba? Dako na kay siya nga mangrove, lisod kaayo siya agian ra sa kilid. Mo nang kinahanglan mosaka jud ka. Human mi sa mangrove ni balik mi sa dagat kay nangaon mi sa among gisugba. Mao ra jud namong giadto dira kay magsugba kay wala mi presko nga isda diri sa among province. Next stop namo nangadto mi sa sheep farm pero wala man kay sheep oy, naa may elepante na naunsa na. Kabalo ka kabalo kayo mohagpat ang elepante, oh, di ba? Lupigan ka nya. Next na pud namo nga stop kay kani. Oh, mura siya Ocean World pero gamay siya, cute mini kay daghan pero nagkalain klase nga mga isda nga wa pa jud nimo nakita sa tibok nimong kinabuhi. Busa tara na. Gibibilan ako sa akong pagumangkon, di ba? Oh, so dara makita ninyo ang nagkalain nga mga isda, ang entrance barato ra kaayo. Mao ni nakanindot sa Thailand kung magsuroy-suroy ta, world class na pero barato gihapon. Na mo nang makaingon ka nga una naka sa ilalom dira sa ano aquarium pero barato ra jud ang entrance. So dili ka mag kanang magmahay ba nga mo dili ka mahal, dili kay bugat sa imo ang bagang. Nya nakadungog mo ni Mingkoy, apil-apil pud siya voice over oy, magmiyaw-miyaw man pud siya oy, di pud palugi ba. Nya pagkaugma wa na ko kaya nag-vlog unsa jud nahitabo no pagkaugma, mo ra mo mga major event niya mong gipadto. Nya kadto na pud mi og sa Chonburi sa Tahip no, dagat gihapon. Then nagpakita jud ko sa akong buson, sa akong dakong tiyan, mao jud na akong natural nya tiyan nya perti yung butirik, oh, di ba? Mulangoy ang butirik sa dagat. Nya dito wa jud to'y entrance, igo ra jud ka moadto didto, buklad sa imong banig, mag mag-relax relax, no, mo na siya. So ang next stop namo is Coffee War. So before ka makasaka sa airplane, mag-order sa jud ka og mga any kind any kinds of drinks, smoothie, coffee, whatever, juice, ug unsa pa. So mo na imong entrance, one hundred ra jud na siya, then makakuha na kag mga unsa-unsa dira oh. Mo na mga smoothie, usually smoothie jud, no, and uh, juices. So among gi-discover ning kuan, sikat pud ni siyang uh, tourist spot kung moadto mo Part diri sa Chonburi. Oh, isa pud ni kani sa Pattaya ni siya, Silver Lake. Mao ni lang giniingon niya kuan kanang Golden Buddha. Ila jud ang ila pang gi sa ba na gi-design pinaagi sa gold. Gold to siya, guys. And then uh, rock mountain, then ilang gibutan dito. So anyway, next stop namo is Nong Nooch. Mao ni siyang pinakasikat nga tourist spot. Diri ra ni siya sa Pattaya gihapon. Dayon wala mi sulod kay mahal kay entrance. Then ikapila na pud ko nakabalik diri, no, murag supo na kay, pero ang mga kauban namo wa pa. Pero wa jud mi plano mo sulod. Nihapit na jud mi niya na elepante, so nagpa-picture sila. Nya next stop is sikat pud daw ni siya, Walking Street. Magabi ra ni siya nya daghan kay mga mga bars and girls o mga uban pa, no, nga dili nindot sa mata. Char. <laughs> And then last stop namo man ni siguro, dili pa. Mao ni siya sa uh, floating market. Actually guys, musulod mo diri libre kung naa kay working permit. O, diba? Kasi ang entrance niya seven hundred and eight hundred ata. eight hundred, yeah, eight hundred. So pero kami nakalibre mi tungod sa among working permit. So mga nagtrabaho di sa Thailand, dalaan ang inyong working permit kay na malibrihan jud mo wa sa lugar. O, di ba? So first time na ako pud ni nga nakaadto ko di sa work, sa floating market. Di din ni basta-basta pud, no. Antik pud siya. Actually, mura mo makita daghan nagbaligya, nya naa mo sa tubigan, mao na siya. Pero usa pud ni siya sa mga sikat, no, sa Thailand kung moadto mo diri. So sa katong mga kuan, katong naiplano nga mo bisita og Thailand, mao ni siya ang usa sa mga adtuan ninyo. O, di ba? Nya nakadto pa kog Paris, pero sa Thailand gihapon ni ha. <laughs> Sa Terminal twenty-one dira mi na ni hapon, and pag-uli namo ni hapit mi og McDo. Syempre panagsapod i-treat namo among self, no. Oo. So mao ra na akong maingon karon, and I hope everyone is happy watching this o naka-learn mo something kung asa mo manuroy kung mga mo diri sa Thailand. So this is your laagan nga Babin, nga teacher this Thailand, o gabian na jud mi nakauli. Dayon gikapoy jud ang mga person. Mao ra na akong maingon. God bless everyone. Ingat.